Yes, andito tayo sa paglunsad na naman ng ating Young Farmers Challenge. Nako, ikaapat na dapat na taon to dahil twenty twenty ang umpisa, kaya lang na COVID naman. So twenty twenty-one, twenty twenty-two, may mga winners na tayo. Andyan na sila, yung iba, take note, milyonaryo. Kaya makinig kayo maigi, marami kayong matututunan. Higit sa lahat, malaki ang premyo. So, welcome to the Young Farmers Challenge twenty twenty-three.
Pinangungunahan na nga po, of course, si Senator Imee R. Marcos. Palakpakan naman po natin in acknowledgement po ng kanilang pagpapakita.
Andito sila para magbigay ng konting inspirasyon na sa kabila ng masamang balita, may magandang balita dahil sa Young Farmers Challenge. May magandang balita dahil buhay na buhay ang ating mga korporasyon sa pagkain na laging nangangailangan ng magandang ani at produkto.
I join President Ferdinand Marcos Junior and the rest of his cabinet and all those who are present here today in commending you for stepping up to face this challenge with as much energy and confidence as the generation, the generations before you.
Sustainable development needs young people for your creativity, energy, fresh approach, and ideas. It's because you, the young farmers, important leaders and stakeholders of the future that we are shaping.
In summary po, hindi talaga madaling kumita sa agrikultura. Ngunit pag ginamitan natin ito ng makabagong paraan, kasabay ng imahinasyon, tiyaga, at sa tulong din ng ibang tao, maaari po itong maging sustainable na hanap buhay.
So kami, ginagawa namin ito para ma-increase. Kaya kayo mga young farmers, ayusin nyo ito. Um, malaki ang potential nitong uh, uh, pag-iitlog. Nakita nyo naman, ganyan kalaki ang potential niyan. Darating ang araw, ang necklace ninyo itlog na.
We're very happy kasi we're part of a big event. And syempre, yun nga, excited na rin kasi we are uh, para makita yung mga participants natin na sasali sa upscale also. Magandang naidulot naman ng Y F C, di ba, is that we have uh, opportunity uh, to build our own businesses. Syempre, sa akin, sa Cordillera, I have also established my farm. So, syempre, it's a good opportunity for me to have a linkage with my fellow Y F Cs na nandito. And also, yun, nagkaroon kami ng better knowledge on how to do business, not only about the production, but also in the business side, kung paano, paano namin pagalawin na mabuti yung product namin from point to point.
Nakatulong ang programang ni Ma- Ma'am Imee na Young Farmers Challenge Program sa mga kabataan. Nakatulong siya sa financial, kagaya namin na mga ano lang, mga nasa low income. Tapos, naabot namin yung mga pangarap namin na magkaroon ng mga processing plants, mga trade fairs, mga products namin sa trade fairs. And at the same time, naging confident kami sa aming mga sarili.
So napakalaking tulong po ng ah, Y F C sa akin po dahil ah, isa po akong ah, national awardee ng ah, twenty twenty-one. So ngayon po ay ah, nakapag-expand na rin po ako ng akin pong business at nakabili na rin po ng sarili kong lupa na pagtatamnan sa ah, akin pong ah, business. So ito po yung ah, crispy mushroom. Gawa po ito sa ah, purong oyster mushroom. And then ito po yung ah, pinya kabote. Parang jam po siya na uh, pinagsamang oyster mushroom at saka yung pink pineapple po. And then yung alamashi. So ito po is alamang po siya na ah, with mushroom din po siya. Tsaka yung quail. So yun lamang po yung nadala po namin.
Ito po yung mga resulta ng, ng programa po ni Senator Imee Marcos. So, ipapakilala ko po sa inyo yung aming mga product. Ah, siyempre, special po namin Bicol yung pili nuts namin. Yan. Isa po sa special sa mga young farmers ng Bicol, ah, yung aming ready-to-eat rabbit ulam po na ready-to-eat na po siya, ah, karne po ng rabbit. And then yung mga honey soap po natin na very beneficial sa ating skin po. Yan. Ah, meron din po tayong may whitening din po tayo, and then meron tayong yung normal lang na honey natin, honey soap natin. Meron po tayong chilled taho. Soya mo taho, ah, chilled na po siya, may flavor siya ng um, strawberry, mango, and then chocolate, and then classic. Ang mas nakakatuwa dito kasi yung programa ni Senator Imee Marcos ay makikita mo talaga yung pagiging seryoso niya at pagiging mapagmahal niya talaga sa agrikultura ng Pil- mga ng Pilipinas na ito ay maiangat niya gamit yung mga kakayahan ng kabataan. Hindi lang basta-basta makikita, eh nakikita mo talaga yung resulta. Siyempre nakikita natin siya. And then darating yung panahon na yung uh, mga produkto naming mga young farmers ay magiging Open na siya sa market, both locally and then globally competitive.
Ngayon po, ito po yung aming mga produkto para po sa mga health conscious. Meron po kaming mushroom atsara, mushroom bagoong, at meron din po tayong fresh oyster mushroom. Ito po yung ginagamit natin sa mga produkto natin. At aside po dyan, meron din po tayong mushroom pulburon, nagawa rin po sa mushroom. And then meron din po tayong mga salads at, ah, lettuce naman po. Kaya po maraming maraming salamat po kay Senator Imee dahil po sa programang, ah, binuo niya at ipinagkatiwala sa Department of Agriculture. Pagpatuloy lang po natin at huwag tayong magsawa dahil nandiyan po ang Department of Agriculture. Ipakita at ipakilala po natin sa kanila yung talento natin nang sa ganun po hindi din po sila magsawang sumuporta sa atin.
Nagpapasalamat kami kay Senator Imee dahil ah, nakaisip siya ng ganitong programa na ah, tiyak na makakatulong sa aming kabataan dahil marami ngayon at mga farmers ay tumatanda na. Ah, yung mga kabataan ngayon, ah, magkakaroon sila ng hope na hindi lang ah, yung mga matatanda yung ah, kumikilos, pati rin yung next generation, di ba?
Uh, we are happy to be part of uh, Y F C program. Then nung nalaman namin na in-endorse kami ng uh, professor namin, uh, masayang-masaya kami kasi yung feasibility study namin yung ginamit namin to apply here in Y F C. Yung naitulong po sa amin ng Y F C is yung feasibility study namin, hindi lang po siya nagstay as a manuscript na pinasa namin sa school, kundi nagkaroon po kami ng idea na ipagpatuloy po yung business na yon. And bilang grupo, nagkaroon po kami ng roles sa pa-, pinaghatian po namin yung mga parte. Kaya po, ah, masaya po kami na yung feasibility namin is maitatayo namin siya as, ah, totoong negosyo po namin.
Ang pakiramdam ko po ay masaya dahil nakasama po ako dito sa launch ng Y F C. Mahalaga po ang programang ito dahil po mahikayat po nito ang mga kabataan po dito sa ating bansa para po mapalakas ang agrikultura at makapag-contribute po sa ekonomiya ng Pilipinas.
Malaki po ang naitulong nito sa akin kasi dati nag-start lang ako ah, as a farmer, yung mga magulang ko. Yung nakita ko po yung program ng Young Farmers Challenge ni Imee ah, Marcos sa Facebook, ah, agad-agad po akong nag, nagtanong kung ano ba yung mga requirements na kailangan, kung ano yung mga kailangan na i-submit sa kanila. Mas mahalaga po ah, ito sa mga kabataan kasi ah, ngayon, ang nakikita kong problems, ang pinakamatandang farmers ngayon is fifty-seven ah, pataas. Kaya mas mahalaga po ito na mas maano pa yung mga kabataan sa pagsasaka. Ibalik ang ano sa mga kabataan para matulungan natin yung ano natin, yung bansa natin as in, ah, at matulungan pa din natin yung mga farmers.
Um, yung Y F C kasi ay um, isang magandang platform para mapaunlad pa yung agriculture ng bansa natin. Sa pamamagitan ng Y F C, yung mga kabataan ay nagiging involved pagdating sa pagpapaunlad ng agrikultura.
So, maganda siyang start, um, introductory program for all of the youth na sana magpatuloy pa for the following year.
Yung program po na to, magandang opportunity po siya para po ma-develop yung mga um, knowledge po ng mga kabataan. Lalo na po alam naman po natin sa panahon ngayon, more on so- social medias na lang po yung mga bata at hindi na po masyadong tumututok sa mga ex, sa mga um, ibang activities po sa labas po ng social media.
Ang kalayaan ay makakamtam hindi sa gutom at hirap, kundi sa malaya, makadiyos, mapagmahal na Pilipino. Sa inyong lahat, magandang ani at maraming maraming salamat. Matagumpay na Young Farmers Challenge po sa ating lahat.